Inaway niya ako! Inaway niya ako, mami!
<laughs> Ah!
Yan. Tanan, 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 tanan. Tanan, Okay na tayo yan, miss ko mo ni Dampian.
Hala, wag kasi yan. Baka mamaya may mga mako- masasalubong natin dyan.
Ito lang sa ano lang. Tanan, tanan. Dampian! Abay nga tawan mangguyod kanya kung kunanan tamo.
Ah! Naka-unleash na pala si Dumpling. <laughs> Eh, kaya pala. <laughs> Naka-unleash pala si Dapyoy na. <laughs> Nagtataka siya, bakit? Ano kayang nangyayari? Bakit free ako ngayon?
Ayaw! Tumitingin ko sa'yo. Hindi rin ano, lalayo.
<laughs> Hala. <laughs> Laro kayo ni Shaski? Laro kayo ni Shaski? Laro kayo ni Shaski?
Yan ang sabi, paano laro si Dumpling? Ano ba? Wow!
<laughs>
Takot naman si Sasuke. Iniwasan naman niya si Dampian na.
Takot si Dapyoy na.